Ilang taon ka na, Ate Mikay?
50, magpi-54 na po ako.
54.
Ngayong May 54.
Uy, bata pa, no? Ikaw?
35 o 4 na ako. Ang nagustuhan ko po niyan, unang-una, kuan,
Oo.
Ano po ka?
mabait po siya.
Ha?
Mabait po ang nagustuhan ko sa kanya.
Oo. Okay.
Pagkatapos maalalahanin, yan ang nagustuhan ko sa kanya.
Okay.
Noon ang hindi ako naliligo. Kung makuha ng tabo yan, papaliguan ako.
Oo.
Parang ginagawa akong bibi.
Baby. Diyos maray na udto po sa indo gabos, mga katuwang. Dito po ako ngayon sa isang napakalayong lugar dito po sa Camarines Norte, sa Jose Panganiban. Kala ko naikot ko na ang mga lugar dito sa Camarines Norte. Kala ko narating ko na lahat ng barangay, pero meron pa palang hindi ako napupuntahan tulad po nitong mga lugar na to. Itong mga barangay na ito na hindi ko pa napupuntahan na sobrang layo. Almost 3 hours na po ako na nagmumotorsiklo, mga katuwang. Hindi ko pa nararating yung pupuntahan kong barangay. Yung isang PWD na inilapit po sa atin, na inihingi po sa atin ng tulong, mga katuwang, no? Kaya samahan niyo ako. Puntahan natin. Solo po ako ngayon, mga katuwang. Itong lugar na to, maganda. Para akong nasa Little Baguio. Paakyat, then pababa. Ang ganda ng kalsada pero walang biyahe rito. Yung mga tao rito may mga motorsiklo. Yung iba naman naglalakad kapag ka walang motorsiklo. Yung iba nakikiangkas na lang. Ito yung lugar na to na napakaganda ng daan, napakaganda ng kalsada pero walang biyahe, no? Buti na lang po yung panahon natin, nakisama naman sa akin, mainit po ang panahon, walang ulan dahil kung hindi, tingin ko madulas na naman yung daan, no? Nakakatakot yung sobrang baba, mga katuwang. No? Tara. Sa isang pinakikiusap sa atin na matulungan natin, mga katuwang. Ang bahay ni na Pandoy at Mikay. Ito yung bahay nila. Si Pandoy, eh napangasawa itong si Mikay. Parang nanay na lang ni Pandoy itong kanyang asawang si Mikay. Itong bahay nila, oh, medyo delikado rin sa lugar na to. Naka-elevate masyado sila. O yung kusina nila bangin. Ayan. Tao po. Oy!
Kuya, pasok po kayo, kain po kayo.
Oo. <laughs> Thank you, thank you.
Papayang ulam.
Talagang inaasahan na nilang darating ako rito kasi nagpasabi ako dun sa nag-message sa atin na pupunta ako ngayong araw na to. Medyo malayo nga lang po ito, mga katuwang, mula po sa Daet. Halos inabot po tayo ng 2 oras at kalahati bago natin narating itong lugar na to ni na Pandoy at Mikay. Ayan. Pasok tayo sa bahay niya, kausapin natin.
Tuloy po, kuya.
Salamat, salamat.
Tuloy po.
Delikado na rin yung bahay nila. Sira-sira na rin. Sira-sira na rin yung bahay nyo, no?
Opo.
Mabuti. Paano dito kung may malakas na hangin?
Tuloy po.
Baka kayo mahulog dun sa bangin.
Dalawang bagyo na po ang nagdaan, kuya.
Ha?
Mabuti sa awa ng Panginoon. Di pa nakukuhan na
Kuya Pandoy, magpakidamit.
damit.
Mm.
Ate Mikay, kumusta ka?
Ah, mabuti po. Kape po, kuya.
Ah, ay, salamat, salamat.
Mm.
Okay na ako, okay na. Oo. Matagal na kayo rito nakatira, Ate Mikay?
Ano po, mga pa 12 years na po kami.
12 years na kayo rito?
Opo, sa lugar na ito.
Nakakatakot kasi bangin yung
Bagay.
bahay nyo.
Opo.
Kunting hangin, baka kayo dito ay mahulog diyan sa bangin.
Mm.
Di kayo nag-aalala, natatakot?
Ay, siguro po, ang ano ko naman po ay naghahawak po ako sa Panginoon. Unang-una, pinanghawakan po namin ang Diyos sa buhay namin. Ay, wala man po kaming choice kasi unang-una po, kung may <laughs> wala man po kaming lupa dito, nakikitirik lang po kami sa lugar na ito. Kaya kung ano po yung ano sa amin, ng sa gobyerno po ito na lugar na ito.
O tabing ilog kasi.
Oo. Ay, okay na po.
Oo.
Yun na po ang ano sa amin.
Okay. Taga saan kayo talaga? Ah, Sorsogon kayo.
Sorsogon po.
Irosin. Irosin.
Irosin, Sorsogon. Ikaw, kuya.
Irosin po, kuya.
Pareho kayong dalawa.
Mhm.
Ubot kayo nakarating dito ng dalawa, taga Sorsogon kayo.
Sa hanap buhay, dahil natuto rin po ako sa pagiginto.
Mahirap po dun ay.
Ang pagiginto kasi may panahon man, maganda kuha.
Ah, oo, may panahon na may nakukuha.
May panahon din.
Kuya Tuloy po.
Isang taon na katrabaho, wala pang pinaparte. Puro lang trabaho.
Oo. So kapag ka wala kang nakukuhang ginto, anong hanap buhay?
Ay, ang kuhaan ko po, ginagawa ko po, nag-uuling.
Puro
Yan, nag-uuling po ng kahoy.
Nag-uuling. Pero huwag kang puputol ng kahoy at illegal cutting of trees. Kaso yon
Ang kinukuhaan ko lang po, yung mga malalambot na kahoy, mga minunga.
yung mga fruit-bearing trees.
Pero yung mga matitigas na kahoy, iwan po yan.
Yes, oo.
Dahil ginagamit po natin yan sa bahay, ginagamit po yan.
Oo. Okay. So yun ang hanap buhay mo, Pandoy.
Pero yung mga, ang hanap buhay ko po, nag-uuling.
Oo.
Yun po ang hanap buhay ko.
Okay. Tagal na kayo dito sa lugar na to? Yung bahay nyo?
Nasa ko ano po?
3 years. Nasa 3 years na po ditong ano na ito lugar.
Dito sa lugar na ito, sa bahay.
Oo.
Pero sa lugar na ito, nasa padusing taon na po kami.
Oh, dito sa barangay na to.
Opo, padusing taon na po kami.
Pero dito sa lugar na to, tabing to sa bangin na to, 3 years na.
Nasa 3 taon po kami dito mahigit. Opo.
Hmm.
Buti di kayo tinatamaan ng malakas na hangin dito. Kung may bagyo, di kayo nag-aalala.
Kung minsan po kuya, nabakwit po sa barangay sila.
Ah, nag-evacuate kasi delikado.
Nabakwit. Kung minsan naman, nasunod na lang po ako doon sa barangay.
Oo.
Dahil pag halimbawa may bagyo, napunta po dito yung kuwan, tanod sa amin.
Oo.
Sabi, magbakwit kayo, baka delikado kayo dyan.
Sa pilitang evacuation, tama.
Malapit kayo sa ilog. Kaya ang ginagawa po namin, pag bagyo, nabakwit po kami sa may barangay San Isidro.
Oo. Okay. Okay. Oo.
Pagkatapos, doon kami na kuan, palipas oras.
Okay.
Kasi dalawang bagyo na po ang nagdaan dito sa bahay namin.
Hindi naman natutumba.
Tabingi na po ang bahay namin. Tuwid po ito.
Kaya nga eh.
<laughs>
Oo, napakadelikado.
Kaya hindi pa maipaayos dahil
Oo. Oo, may mga, ano yan, mga ukit-ukit. Sino may gawa niyan?
wala pong kuang pangpaayos.
Ako po.
Ha?
Ako po, kuya.
Ah, si Ate Mikay, marunong ka
Oo, kapag
Siya po ang nagkukuha niya ang gagawa.
mag-ukit.
wala po akong ano, siyempre 'pag naboboring po baga.
Kung sa kuwan ay upuan lang namin.
Ah, so marunong ka mag-ukit, no?
Hmm,
Okay. Saan ka nahihiga dito?
Dito po sa taas kami nahiga.
Ah, sa taas.
Opo.
Mm.
Ayun, yung bali, second floor
Opo, yan sa taas.
<chuckles>
nyo.
Second floor. <laughs>
Mezzanine floor, no? Pero syempre, delikado rin nga yan, no?
Opo.
Natabing bangin kayo pagkatapos eh, may second floor pa kayo.
Tabingi na.
Delikado to. Nakatagilid na yung bahay nyo, Ate Mikay.
Opo, siya po.
May anak ba kayo?
Isa po na nag-aaral po siya ngayon.
Anong grade?
Grade 5 na lalaki.
Babae, lalaki? Ah, lalaki. So may anak kayong dalawa ni Pandoy.
Mm. Kaya nakahabol pa man po.
Oh, nakahabol pa.
<laughs>
Ilang taon ka na, Ate Mikay?
50, magfi-54 na po ako.
54.
Ngayong May 54 na po ako.
Oh, bata pa, no? Ikaw,
35 o 4 na ako.
34, 35.
34.
So almost 20 years, no?
Yes.
Oh, ang tinanda.
Ang pagitan.
Hmm.
Parang 20 years ang pagitan ninyong dalawa.
Hmm.
Pero sabi nga niya na age doesn't matter, no?
<chuckles>
Sa mga nagmamahalan, hindi tinitingnan ng edad at katayuan sa buhay, ano?
Hindi po. Hindi po.
Tama, oo.
Hmm.
Eh, anong nagustuhan mo dito? Parang nanay mo na si Ate Mikay.
Ang nagustuhan ko po niyan unang-una, kuan.
Ha? Oo.
Ano po ka?
Mabait po siya.
Ha?
Mabait po ang nagustuhan ko sa kanya.
Oo. Okay.
Makatapos maalalahanin, yan ang nagustuhan ko sa kanya.
Okay. Mm.
Noon ang hindi ako naliligo. Kung makuha ng tabo yan, papaliguan ako.
<chuckles>
Parang ginagawa akong bibi niya.
Oo. Baby. Wow, talaga ha?
Kaya, yun ang nagustuhan ko po sa kanya.
Oo, tapos susubuan ka pa?
Hindi naman po. Hindi naman po.
Hindi naman. Okay, okay.
<laughs> Basta pag halimbawa hindi ako nakaligo ng isang araw, matawag po sa akin.
Paghihimay ka pa ng tinik ng isda. Paliliguan ka.
Ligo.
Wow, talaga ha?
Si kuya.
Sinasabon ka.
Masabon. Yun po nagustuhan ko dahil sobrang
Binabalnawan pa. Oo, Ate
Si kuya.
maalalahanin siya.
Mikay ha, yan pala ang sikreto mo kung ba't ka nagustuhan ni Kuya Pandoy.
Ah, siya naman po. Opo.
Ha?
Yun po ang nagustuhan.
Hmm.
Kung bakit eh, kahit ganun ang edad ni Ate Mikay, eh nagustuhan mo Pandoy, no?
Mm. <chuckles>
Opo.
Dahil maasikaso sa asawa.
Maasikaso sa asawa.
Oo, di ba? O, ano masasabi? Parang naluluha ka naman.
<chuckles>
Ha? Talaga ano?
Mm.
Oh, naiiyak si Ate Mikay. Pinaiyak mo, Pandoy.
Hindi man.
Ha? So, ganun talaga, no?
Mm.
Talagang si Ate Mikay lang ay mapagmahal.
Mm.
So, hindi ka na naghanap ng iba pa na kasing edad mo rin.
Oh, hindi nga po. Simula nag-asawa. Nag-asawa.
Hindi na.
Marami din nagkakagusto, pero dahil mag-asawa na kami, yun sa paghanga, sabi ko, Maghanga lang kayo, Ning. Dahil ako may asawa na ako, hindi naman pwede na
Okay.
Mm.
magkagusto pa ako sa inyo.
So nagka-girlfriend ka kasing ano mo, kasing edad mo.
Noon, nagka-girlfriend lang po ako.
Pero ang nagustuhan mo talaga yung may edad.
Ang nagustuhan ko si Mikay, oo, yung may edad sa akin.
Okay.
Dahil noon, nang binata ako, may girlfriend man po ako, pero hindi kami nagkatuluyan.
Oo.
Siguro ko po hindi ukol.
Talagang si Mikay para sa iyo.
Mm.
O, siguro para sa
Hmm.
Talagang itinadhana
akin. Opo, tinadhana.
sa iyo itong si Mikay.
Hindi, ako naman po kuya, pinagtapat ko naman po sa kanya na siyempre po may edad na ako.
Oo.
Eh, kung gugustuhin mo ako, yung gusto ko, yung ako talaga magugustuhan mo, oo.
Oo. Tama.
Kasi kung, bilang po baga siyempre bata pa siya ay ako panganay sa kanya. Eh, sabi naman niya sa akin, "Ano man nakaraan mo," sabi sa akin, separate na yun sa akin. Dahil siyempre mahal daw niya ako. Sabi ko baka naman ay mga ilang buwan lang tapos wala na.
Kalilimutan na.
Eh, sabi naman niya sa akin habang nabubuhay daw siya, edi ako talaga mamahalin niya.
Mm. So kayo talaga yung
Mm.
Tinadhana.
itinadhana, ano?
Opo, tinadhana kami ng Panginoon.
20 years, more than 20 years, pero mahal mo talaga
Mm. <chuckles>
Opo, mahal ko si Mika.
si ate. Ikaw, ate, kumusta naman?
Ay, siyempre naman po.
Nagkaroon ka ba ng karelasyong matanda o kasing edad mo?
Ay, dati naman po siyempre sa edad ko naman po ito siyempre may nakaraan naman po akong ano.
Oo. Oo.
Pero siyempre po wala kung sa ano hindi kami nagkaroon ng magandang pagsasama, gano'n. Kaya oo, parang gano'n at saka yung pananakit po sige siyempre po kuya kapag sinasaktan ka baga bilang babae po kapag yung time na nasaktan ka na, eh, kahit sino naman pong babae siyempre hindi opo, dati yun.
So, hindi kayo compatible. Oo. Sinasaktan ka
Pero nung ano, sabi ko nga parang siyempre po, sabi ko ay parang ayoko na mag-asawa pero ang Diyos talaga may binibigay para talaga para sa akin.
para sa iyo.
Kaya nung makilala ko po siya
Ito, aral ito doon sa mga matatandang binata, matatandang dalaga na naiinip na sa buhay.
mm. Ay, wag po sila mainip.
Parang feeling nila hindi na sila makapag-asawa.
Mhm. Mm.
Tama itong si Ate Mikay, no?
Nag-antay lang po kasi si Lord may will naman po ang Panginoon para po talaga sa bawat isa talaga.
Oh, may itatadhana para sa iyo.
Opo, opo.
Makakasama mo habang buhay.
Oo, siya po. Kahit matagal na.
Naniniwala ka ba na may forever?
Siguro sa tao po, para po sa akin, wala. Pero para sa Panginoon talaga, ang Diyos talaga forever talaga si Lord.
Wala. Meron. Correct, correct, correct.
Pero kapag siguro kapag nagmamahalan talaga kayo, nagmamahalan talaga yung isa't isa, kahit matanda man yun o bata, kasi wala man po doon sa tanda at saka sa bata. Kapag nagmamahalan po talaga, kapag yung pagsasama nyo ay marunong kayo, halimbawa, oo, bigayan, give and take.
Bigayan ba? Give and take, no?
Oo, siguro ko naman matatawag din yung forever. Oo, yun din yun.
Ayun, tulad ninyo, ilang taon na kayo nagsasama?
Opo. Ano na po kami, mga 13 years.
Oo, tagal na rin, ha?
Opo, 13 years na kami.
Okay. Kasal ba kayo?
Hindi po.
Oo. Ba't hindi kayo magpakasal?
Kasi kasal po ako sa una.
Ah, kasal ka sa una, may anak ka doon?
Opo. Wala po.
Wala.
Wala.
Si kuya naman, kuya, wala din.
Wala, wala. Wala.
Single.
Single.
Oh, ay, very good, no?
Mm.
Okay. Yung anak niyo, anong taon na, anong grade na?
Grade 5 po.
Grade 5.
Mm.
Okay. Congratulations sa inyong dalawa. Ang galing. Ha?
Opo, sige po.
Oo.
Kain po tayo, kuya.
Oy, thank you, thank you.
Thank you, kuya. Kain po tayo.
Oo, sige lang, sige lang.
Pasensya na po sa ano namin.
Na, eksakto naman ang dating ko rito.
Pasensya na po.
Oo.
Gulay lang.
Oo, sakto ang dating ko rito, kakain sila.
Sabi nga po kagaiba po.
Ito ang buhay dito ni Pandoy at ni Ate Mikay. Wala kayong kapitbahay dito, no?
Wala.
Wala kayong kapitbahay.
Wala.
Di ba kayo natatakot dito sa lugar na to? Napakataas baka.
Siyempre, natatakot man po. Hindi man po yun mawawala po sa ano sa tao na.
Oo. Mm. O, wala kayong kapitbahay. Pangalawa, yung bahay nyo tagilid na, parang mahuhulog na rito sa bangin, no?
Oo. At tatalian na lang po namin.
Ha? Tinatalian nyo na lang?
Opo, pagka may ilong siya malakas-lakas, inaano po namin dyan, tapos inaano namin sa haligi. Pag tinatali po namin sa kuan, yung papunta.
Oo. Okay, okay.
Para hindi lang siya matuluyan.
Oh, sarap ng ulam nila.
Ito na po ito kuya ang ulam namin. Dahil ito ang
Oo, papaya ni na Pandoy and Ate Mikay.
kayanan.
Mm. Si Ate Mikay, ito ay panganay ng almost 20 years dito kay Pandoy sa kanyang partner.
20 years po.
May anak silang isa, hindi ko naabutan, nasa school pa raw.
Nag-aral po siya.
Napakalayo nitong lugar nyo, sobrang layo.
Opo.
Para akong umaakyat sa Baguio o Tagaytay.
Ay siya po.
Oo, di ba? Ang ganda ng lugar na to mga katuwang. Dito sa lugar na to, para akong nasa Little Baguio o Tagaytay. Mga dinadaanan ko pagka bundok kasi na nilagyan ng kalsada. Kaya magandang lugar. Kaya lang siyempre sa hanap buhay ng mga taga rito, lalo na sina Ate Mikay, hirap sila.
Kuya, kain na po kuya.
Pagkat si Pandoy eh nagkakabod, nag-uuling.
Uuling kahoy. Kain na, kabod.
Ikaw naman Ate Mikay, trabaho mo?
Ano po, minsan tutulong po ako paggamas-gamas sa ano, tinataniman namin.
Ah, binabayaran ka.
Hindi po.
Pawid, nagpapawid.
Nagpapawid po ako.
Ah, pawid. Kasi mga ano ng pawid yun eh, di ba?
Pawid. Pagsasahan, ayun.
Rom, ano, oo.
Yan, nagpawid po sa kuya sila.
Pawidan, ano, yung kinukunan ng gawain pawid, no? Ayun, oh. Diyan sila, oh.
Sila kuya.
Nag-uupa lang, may nag-uupa, napauwi.
Oo.
Pag may napaupa sa akin, tapos minsan nagpapalaba, may pagpapalaba daw, nalaba man po ako.
May magpapalaba, naglalaba kayo.
Siya po, kung ano lang po ang ano, para hindi
Kain po tayo, kuya.
Oh, thank you.
lang po kami pagkulangan po ng pang-araw-araw na
Oh.
Oo.
hanap po doon sa pagkain po baga, tapos sa school lang anak ko.
Oo.
Siyempre po, talagang ganun talaga, nakikibaka po sa buhay.
Mm. Oo. Sa relasyon niyo ng dalawa, sino ang madalas mainitan ng ulo? Yung medyo may edad na o <laughs> yung bata?
Ay, medyo po yung may bata-bata pa.
Ay, yung bata pa ang medyo mainitan ng ulo.
<laughs> Siyempre po, pasensya, nagpapasensya na lang.
Oh. So normal na yung medyo may edad, pasensya.
Oo.
So ikaw lagi ang nagpapasensya kay Pandoy.
<chuckles> Oo, siyempre. Minsan gano'n naman po kuya ay.
Oo.
Minsan ako naman, gano'n, palitan lang po.
Ah, ang importante, pag mainit ang ulo ng isa, dapat malamig yung isa.
Pero, oo, hinahalikan ko na lang po siya.
Huwag Oh, talaga.
<chuckles> Niyayakap ko na lang yata.
Huwag magsasabay. Kasi madalas diyan magkaaway kapag
Pag mali po ako,
Kain.
nagkakasabay, ano.
pag mali po ako, eh.
Oo. Oo. Tama yun. Pag mali, sorry, no? Hingi ng pasensya.
Oo, siyempre na po. Kain po tayo.
Ganun talaga ang mag-asawa.
Kuya, kain po.
Mm. Sige, ako'y busog pa naman, no? Ako'y ipupuntahan pa dyan sa unahan na to, sa kabilang barangay.
Mm.
Oo. Sige, sige. Kain na kayo, kain na kayo. Ah, thank you, thank you.
Mm.
Salamat, salamat. Mm.
Thank you. Ano pong pangalan mo po, kuya?
Efren po, Efren.
Ay, si Efren.
Efren, Efren. Sa Sorsogon kayo, no?
Apo.
Saan sa Sorsogon?
Sorsogon. Sa Irosin po.
Irosin. Okay.
Dito kami nagbubuto sa may kuhan.
Ah, dito na kayo nagbubuto.
Opo, diyan kami nagbubuto.
Matagal na kayo rito pala sa lugar na to.
Siya po. Kain po tayo.
Okay. Sige, sige. Salamat, salamat. Salamat, Mikay. And Pandoy, thank you, thank you.
Eh?
Nabala ko yung pagdating ko, eh, nagsisimula na sila, magsasandok na sana si Pandoy.
Hindi.
Yeah.
<laughs> Kaya thank you, thank you, Pandoy. Salamat. Oh, aalis na rin ako ha at babalik ako rito. Babalik ako rito sa inyo, Ate Mikay and Kuya Pandoy.
Opo.
Sana pagbalik ko kahit paano may mga dala akong tulong sa inyo, no? Yung mga pinaka-problema talaga ninyong dalawa rito.
Unang,
Bahay po ang kuhan. Unang-unang bahay po.
Mm.
pangalawa po, siguro ko sa bigas po talaga.
Ah, pagkain.
Layo po talaga ng bayan dito.
Layo nga, sobrang layo, oo.
Mm.
Oo.
Tapos sa pangulam-ulam naman po, siyempre may mga gulay-gulay naman dyan.
Ah, marami dito. So talagang bigas, ano?
Marami naman ang gulay. Bigas po.
Bigas.
Saka, mga, yun po ang ano doon, pinakaano namin.
Mm. Bigas talaga, ano? Mm. Oo. Kasi wala naman kayong permanenteng hanap buhay.
Wala akong
Paano yung anak ninyo?
ay, sa anak ko naman po, nakikisakay na lang po yung kung may mga, yung may mabubuting kalooban na nadaan po dito ng mga sila mga
Ah, nakikisakay. Mga nakamotor.
Sakay.
nakamotor.
Wala kasing biyahe rito eh, no?
Mm.
Napakalayong lugar, walang biyahe. Pero maganda ang kalsada. May mga nakamotor lang na single, single motor.
Opo, yung mga nakamotor lang sila.
Okay.
Nakikisakay lang po yung sa motor.
Nakikisakay lang.
Mm, nakikiangkas. Walang biyahe.
Angkas-angkas lang po.
Napakalayong lugar, maganda ang kalsada pero walang biyahe. Grabe, no?
Minsan may naliligaw naman.
Oo, nakikisakay kayo.
Mm.
Pero kung hindi, lalakarin nyo ng napakalayo.
Ay, lalakad na lang po kami.
Ilang oras nilalakad ito, walang biyahe?
Siguro kung mga ilang oras yun, ang tagal.
Wala kayong masakyang motor.
Saan? Papuntang bayan.
Tang bayan, sa Panganiban.
Papuntang bayan po.
Mga ilang oras na lakad.
Mga hindi pa po ako nakasubok pag napanganiban.
Ha? Ah, hindi pa. Pero tingin ko napakalayo. Nakamotor nga ako eh. Layo eh, no?
Mm. Ano, papuntang Larap.
Baka mga isang oras po mahigit.
Mahigit. Ay, mahigit yun. Mag-isang oras na ako nagbabiyahe eh.
Hindi po ba 2 oras po siguro kasi
Ah, pwede,
Paglakad.
papuntang sa bayan.
pwede.
Pwede.
Mm.
2 oras lakad, oo.
Kasi papuntang ano lang po dyan ay isang oras kalahati na talaga.
Correct. Mm. Oo.
Wala. Ang kinakain po namin, saging.
Problema talaga nila dito, pagkain, bigas. Hirap makabili ng bigas kasi walang permanenteng hanap buhay sila.
Saging.
Ay, paano? Alis na ako, Ate Mikay, ha?
Sige
Ah, sige.
And Pandoy.
po kuya. Pag wala kaming bigas, ang kinakain po namin kuya, saging.
Pag wala kayong bigas, saging. Hindi naman kayo nag-aaway ng dalawa, nagsisisihan.
Ay, hindi naman po.
Di man.
Ha?
Siguro ko, para po sa ano, ano ko din po sa mga may mga edad na, para po sa akin o sa may mga may edad na, talagang mayroong pong talagang nakaukol talaga na para sa'yo.
Di man po.
Basta antay-antay lang, huwag magmadali. Yung iba po nagmamadali. Kasi pag nagmamadali po baga kuya ay
Parang naglalakad, nadadapa.
pag natisod ka masakit yun. Pero kapag nag-aantay ka talaga na naka-align si Lord sa'yo, siguro ko talagang the best ang ibibigay ng Diyos.
Tama, tama. Katulad mo, hinintay mo si Pandoy.
Katulad ko, <chuckles> oo, inantay ko.
Di mo akalain na sa edad mong,
Talagang ano na po ako,
ilang edad mo nung maging partner mo ito si Pandoy?
mga 36 po.
36. Ikaw naman, Pandoy, ilang edad mo nun?
19.
Ha?
19.
19 siguro, 19.
19. Okay.
19.
So,
19 yan.
19.
Oo, 19.
almost 20 years ang pagitan nyo eh, no?
Opo.
Panganay mo 20 years kay Pandoy.
Oo.
Okay. Kumusta ang pakiramdam, Pandoy, na may asawa o partner sa buhay na katulad ni Mikay na parang nanay mo na?
Hmm.
Ayos lang po kuya.
Mm-hmm.
Dahil ako, pinasawa ko po ito dahil ginusto ko.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi ko gusto,
Di naman kontra sa'yo yung pamilya mo nun.
hindi man po, kung hindi ko po gusto ito, hindi kayo magtatagal ng ilang taon na tayo? 13 years.
13 years.
Hindi tayo magtatagal ng 13 years.
Ikaw naman, Ate Mikay, hindi ba kumontra yung pamilya mo dito kay Pandoy?
Siyempre po, unang-una po, tatawa, siyempre.
Ah, natawa lang sila.
Natawa lang sila at nabilib pa.
Okay.
Oo, bumilib.
Tinawanan nila kayo nung una, pero nung bandang huli, hanga na sila.
Mm, bumilib naman. Oo, at saka yung mga kapinsanan ko din doon na mga ano, na mga sabi nga ay mga may edad-edad na din, na ngayon, pwede man pala, sabi makapag-asawa pa.
Mm. Ah, okay. So, wag magmamadali.
Oo, wag magmadali. Kaya sila nakakapag-asawa na din yung iba.
Oo, eh. Naalala ko nga, si ano nga, Si Vic Sotto nga, karkarga pa niya yung si Pauleen Luna.
Mm.
O ngayon, asawa na niya.
Mm.
Di ba? Mga ganun, no?
Siya po.
Maganda samahan nila, maganda kakasundo sila mag-asawa, no?
Mm. Siya po, yun ang ano doon, the best.
Ganun talaga, no? Ang importante, may respeto at pagmamahal sa isa't isa, di ba? Pandoy. O, dyan niyo muna ito. Bahala na kayo nito, ha? Babalik na lang ako, bili kayo ng bigas, ha?
Opo,
Salamat po, kuya.
Oo.
salamat po, kuya.
Balikan ko kayo dito, ha?
Oh, thank you po.
Di na po kayo nagkain, kuya.
Okay lang, busog pa naman ako. Ingat kayo dito, ha?
Sige po, ingat po. God bless po,
Ingat po, kuya.
Oo, oo.
kuya.
God bless.
Maraming salamat po.
Opo, sige, sige, sige. Ingat kayo lagi. Okay.
Thank you po.
Tara na, go, go, go na tayo. Puntahan pa tayo doon sa unahan doon. Motor doon sa kalsada sa highway. Maglalakad pa tayo dito. Hanapin natin dito sa Newgan. Yung bahay, hinahanap nating PWD. Hindi na kaya ng motor dito eh. Imagine almost 3 hours, 3.5 hours na tayo rito. Papunta rito. Hello Ronnie, kumusta ka?
Ito, okay lang po. Sarap.
Sarap. Oh, galing sa CR si Ronnie. Ilang taong ka na, Ronnie?
37 na po ako.
37 years old. Yung bang kalagayan mo mula sa pagkabata mo, ganyan ka na?
Hindi man daw po. Dito tayo kuya sa ano, balkon.
Oo, sige, sige. Oo. Kaya mo?
Kaya po. Utay-utay.
Ah, ganyan ginagawa mo?
Opo.
Sabi nung kakilala ko, nadaanan ko dyan, nagkwento sa akin, kapitbahay nyo rito.
Mm.
Nakakapaglakad-lakad ka daw dyan sa sentro, sa barangay nyo dito?
Dati po.
Ah, ibig sabihin hindi pa ganyan malala.
Ngayon. Opo. Ngayon ay wala na. Hindi na kaya.
Hindi na kaya.
Hindi na po, sir.
Ah. Oh. Nandito naman yung kanyang nanay. May nanay siya rito eh. Nang umaalalay sa kanya. Doon tayo sa balkon.
Opo.
Kawawa naman itong si Ronnie. Kaya mo maupo?
Opo.
So ganyan ang ginagawa mo. Pupunta ka ng CR, gapang, no?
Mm.
Nag-aalaga siya rito.
Mama po.
Mama mo? Okay, mabuti. Andiyan mama mo, naalagaan ka, nababantayan ka, Ronnie, ano?
Opo.
Ha?
Oo.
Dito ang kwarto mo?
Opo, ito.
Okay. Ronnie, may damit ka?
Pumunta ko.
Pala ito yung nanay. Ito yung laging nakabantay dito kay Ronnie. Ito pang nanay, ano?
Opo.
Oo, kayo lang nag-aalaga sa kanya.
Siya po.
Okay. Laking tao sana nito ni Ronnie, ano?
Siya po.
Paano yan kapag ka mabigat daw, mabigat? Sa laking tao nito ni Ronnie, pagka kailangan buhatin nyo, mabigat, no?
Ay, nahingi pong tulong doon sa ano, ama.
Saan yung ama nito?
Nandyan po.
Ha?
Mm.
May trabaho? Ah, may trabaho naman yung tatay.
Opo. Kaya nga po ngayon, nag-ano kami yung nangangawit ng nyog.
Ah, nangangawit ng nyog.
Bihira, trabaho. Karamihan tambay. <laughs>
Walang trabaho.
Pag makupra, yun lang nakakatrabaho.
Pagkatapos ng kopra, wala nang trabaho.
Wala na.
Kakaunti man po yung kinukupra namin.
Ah, kaunti. Sapat lang. Kulang pa.
Kulang pa.
Ito ba si Ronnie may nakukuha po ito sa ano? Sa PWD yung benefits para sa mga PWD?
Pag ano lang po, wala po, pag ano lang po, pag Pasko lang, yung pa-Christmas po nila.
Anong nakukuha po?
Grocery po.
Yun lang.
Opo.
Wala nang iba.
Wala po.
May, kaya mo pa rin daw ang maggupit.
Opo.
Magpapagupit ka kahit ganyan?
Siya po.
Hmm.
Kaya mo pang magupit?
Siya po, razor.
May resort po siya.
Ah,
May
Mga razor.
okay.
resort po.
So kahit papaano, kahit ganyan ang kalagayan nitong anak mo ate, naghahanap buhay pa rin si Ronnie, ano?
Opo. Mm. Opo. Ano man po kung magbigay, magbigay.
Mm.
Hindi kung hindi.
Mm.
Salamat po magbigay.
Oo. Oh, at least eh, yung sa sarili niyang pangangailangan, nakukuha niya sa paggupit-gupit, no?
Opo. Siya.
Okay. Sabi Ronnie, nakapag-asawa ka daw bago ka naging ganyan.
Siya man po.
Ha?
Pag-asawa man po. Hindi rin nagtagal.
Iniwan ka.
Hirap din yung walang pangbuhay ay pamilya.
Nung mangyari sa'yo yan, iniwan ka?
Mm.
Ha?
Siya po.
Anong edad mo nung mangyari sa'yo yan?
Siguro po na 20, ano, 25 siguro po ako.
Oo.
Nakakalakad-lakad pa ako noon ay.
Mm.
Mm.
Para yan yung isang tinutulungan din namin PWD, naka-wheelchair na ngayon si ano, taga rito rin sa Panganiban, si Marites. Nakapag-asawa pa nga siya, nagkaanak siya. Then napulyo na siya, ngayon naka-wheelchair na.
Mm.
So ganyan din nangyari sa'yo pala, no? So na hindi nyo na pa anti-polio to?
Siya po yan, nagdala po namin yan sa kay doktor po na ito.
Bakit? Bakit? Bakit na polio?
Wala man po siyang ano ito, yung wala man sintomas ng polio. Wala man po, ang naresita man po ni doktor po, puro man po vitamins lang.
Hmm. Mm.
Yun man lang ang ano, niresita sa kanya. Malayo man daw sa polio, pero talaga pong hindi na siya nakalakad. Kasi nung dalahin po namin ito kay Dr. Punayo, nakakalakad-lakad pa po siya.
Okay.
Tapos nitong ano,
Bakit nangyari ito sa kanya?
Ganyan na po.
Hmm.